Makakausap po natin si Jose Militon Riconalia, isa po siyang gardener. Okay, at kita naman po dun sa video na siya po ay napagbintangan. Okay? Napagbintangan ng UV Express driver na nagbangga dun sa van na hindi naman totoo at yung kanyang bisikleta ay sinira. Sir Jose, good morning po.
Hello po. Good morning po, Sir Raffy.
Pwedeng pakikwento po sa amin, manggagaling po mismo sa inyo yung kwento, paano nangyari yung gulo doon sa video? Paano nag-umpisa?
Nag-umpisa po yun, sir, nang huminto po siya doon sa malapit. Wala pa po kaming FCM. Bale, nag-ano po kami, tawag dito. Nasa gilid po kami ng kalsada kasi traffic po yung time na yon. Tapos yung takbo po namin, sakto lang. Tapos maya-maya po, bigla pong may gumilid na UV Express. Tapos paggilid niya po, yung dalawa pong nasa harap na biker ko po, muntik niya na po masagi.
Okay.
Mga siguro sabihin natin dalawang dangkal, gano'n na lang po yung pagitan, nun, madadali na po yung pinakauna. Tapos yung una pong lumusot na biker, yung po yung sumuntok ng side mirror niya. Yung pangalawang biker po, sumigaw po yun kasi madadali naman po yun eh.
Okay.
Tapos yung ako na po, yung pinakahuli na po nila kasi di ko naman po kilala yun, madadali na po kasi mahaba po yung handlebar ng bike ko.
Okay.
Sumigaw na rin po ako na muntikan na. Tapos pagdating ko po ng FCM, stoplight po nun, sinabihan ko po yung mga biker na bantayan nyo kasi may posibilidad na sagiin kayo ng UV Express na yun.
Okay.
Tapos nung tumakbo na po ako papuntang Pure Gold, huminto na po ako doon sa may Pure Gold para tumawid po sa may pedestrian. Napansin ko na po siya napansin ko na po yung UV Express na sobrang tulin po. Tapos bigla niya po akong tinamaan po yung harapan ng bike ko. Tapos bumaba po siya ng van niya, ay, ng UV Express na may hawak na tubo, sabay tutok sa akin na bakit ko daw sinuntok yung side mirror niya. Tapos unang amba niya sa akin, di niya tinuloy. Yung pangalawang amba yun, paghampas niya sa akin, nakaiwas po ako. Bali po yung bike yung tinamaan po.
Okay. Ano nangyari po sa bike nyo ngayon?
Ito po, natenga na, sira po yung fork, tapos yung rayos.
So, hindi na ako kayo nakapagtrabaho?
Hindi na po, yun lang po yung source ng commute ko eh. Mahal po kasi yung pamasahe.
Oh, okay. Magkano po ibili nyo sa bike nyo?
Nung pinakita ko po sa bike shop na pinuntahan ko, sabi daw po 8,200 po lahat ng damage ng bike ko.
Magkano po bili nyo niyan sa bike?
Bili ko po, 14,000 po.
Opo, magkano? Okay, pag ipaparepair yan, 8,000 ang gagastusin.
Opo.
Ano kaya kung bilan lang kita ng bagong bike? Palitan ko lang ng bago.
Para hindi mo na kailangan pa-repair. Tapos yung bike na yun, baligbag mo doon sa UV Express driver. Hindi, anyway, palitan ko na ng bagong bike, 14,000, and then yung imbis na pang-repair ng UV Express sa bike mo, yun yung mapupunta na sa'yo dahil ilang araw ka hindi nakapagtrabaho, yun yung kapalit. Okay sa'yo?
Okay po, kayo po. Kung pwede naman po.
Oo. So wala.
Pero
Sige po. Pero,
Sir Raffy, kasi yung bike na po yun, yung pinakauna kong pong bike kasi yan eh.
may sentimental ba?
Yung pinaka-dream bike ko po. Pinaka-dream bike ko po yan.
Apo, may sentimental value.
Opo.
Okay, sige, kung ganon. Kasi ang balak ko, bigyan kita ng 14,000, bili ka ng panibagong bike, pwede mo pa-repair yan. Kung magkano yung repair mo, sabi mo is repair is 8,000, paparepair mo, di dalawa ng bike mo. So yung bike na nasira na yan, edi pwede mo pang reserve na bike.
Opo.
Okay sa yan.
Opo.
Siyempre, habulin natin yung UV Express driver na yon. Hindi pwedeng hindi.
Opo.
Di ba? Ang sinasabi ko lang, bigyan kita ng 14,000 para may pambili ka ng bagong bike kung gusto mo.
Opo.
Pwede mo bilhin yun, pwedeng hindi.
Okay po, sige po.
O pwede mong itago ng 14,000, savings mo, o para pang araw-araw mo na gamit, lalo pat na ilang araw ka na walang trabaho.
Isang linggo na po.
O, para yung 14,000, one week na nawalan ka ng trabaho, walang kita, doon mo kukunin yung sa 14,000.
Okay po.
Okay sa'yo?
Okay po.
Eh, syempre, hindi natin palulusutin itong driver ng bike. Habulin natin, ay, ng driver ng UV Express. Habulin natin yan. Nasaan yung LTFRB? Nakuha natin yung plate number, UWK. At nangyari po ito sa Commonwealth sa Quezon City. So, anyway, kung di po natin makausap yung, eto na. Nasaan yung operator? Ayan, UWK 971. Kung hindi po natin makausap itong operator ngayon, Sir Jose, then habulin po natin sa LTFRB. Nakasiguro po tayo na pagbabayarin po natin kung sino man yung may-ari nito, operator nito, ay yung operator, habulin niya ang kanyang driver, mababayaran po kayo doon sa sinira at kung ano pang mga damages na pwede niya pong singilin.
Okay po. Okay po.
Ito na, si LTFRB Mary Jane Hilario, ang operator. Nandiyan na ba yung LTFRB? Wala. Okay, sige sir. Ganito po ang gagawin natin, sir. Habulin po natin yung operator through LTFRB. Basta for the meantime, I guarantee you, meron ka ng 14,000 pesos yung halaga po ng bike. Okay?
Okay po.
Right. Pwede mo ipa-repair na agad yung bike mo kung gusto mo, and then yung titira, savings na po ninyo, and then pag nagbayad na po yung operator, yung driver ng UV Express, then additional pera mo po yon. Okay, sir?
Okay po, Sir Raffy. Thank you po talaga marami. Thank you, thank you po.
Walang anuman po. Okay. Thank you po, Sir Jose. Huwag mo ibabang telepono. Kakausapin kayo ng staff para dun sa tulong na ibibigay ko at pati yung pagpunta ho natin sa LTFRB na kailangan samahan namin kayo para makapag-file ng formal complaint. Okay, sir?
Okay po.
Magandang umaga, sir. Ingat kayo palagi, sir.
Magandang umaga rin po. Thank you, thank you so much po, Sir Raffy.
Opo, Sir Jose.